Kailangan mo nang umuwi. Hinahanap ka na ng asawa mo.
Oo nga. Hindi ka. Hindi naman siguro. Hmm. Yeah.
Madam Cassie! Ang may-ari ng bahay.
Nasa loob po.
Cassie!
Mm.
Oh my God, madam. Such a beautiful place.
Hi.
Hmm. Madam, what happened?
Hmm. Wala na kami ni Yuri.
Oh my God. Bakit ang nangyari?
Na-discover ko na kapederasyon mo ang asawa ko.
No way! Such a shocker. Eh, Madam, mukhang kayo na lang naman sa buong earth ang hindi nakakaalam niyan, no?
Paano mo nalaman?
Madam, it takes one queen to know one. Tsaka, ang liit-liit lang ng Gay Federation, no?
Eh bakit hindi mo sinasabi sa akin?
Madam, ba't ko naman sasabihin sa inyo?
Dahil kaibigan mo ko?
Pero boss pa rin kita, madam. I love you, but I love my job more. Eh baka pag sinabi ko sa inyo noon, eh, sisantihin niyo ako. Besides, alam ko namang walang sikretong hindi nabubunyag. In due time, malalaman mo rin. Am I right?
Dahil dyan, ikaw muna bahala sa office. Leave muna ako, okay?
With everything? Oh my God. Madam.
Mm.
Are you okay?
Hmm. Okay lang. Bakit?
Well, I'm just concerned. Oh, before I forget, may tumatawag sa office. Emmanuel Luis yung pangalan niya. I asked kung anong kailangan niya. He said it's personal. Nagpa-return call. There you go. Here's his number. Okay. Sa lahat naman ng nahiwalayan, ikaw yung nagbablush. Is that Santan or Kalandian? Oh my God! Dapat jumoin ka sa K K K.
Hmm?
Kalma-kalma sa Kalandian. <laughs> President.
Akala ko ba hanggang Valentine's na lang ang lahat ng ito?
Graduation kasi.
Ba't di ka na lang magtayo ng pastry shop? Para pagkatapos ng trabaho, uwi ka lang dito sa bahay at solo na tayo.
Ayoko.
Oh, bakit naman?
Kasi gusto ko hawak ko ang oras ko.
Ah, mas gusto ko pa sanang marinig na dahil wala ka ng oras para sa akin.
Alam mo, you're being so unfair. I'm here for you, I'm here for Jenny. Pero tao din lang naman ako na marunong mapagod.
Kung mahal mo ko, maiisip mo na tao rin ako. Tao rin akong nagsasawa. Hmm. Sarap.
Tell me something about yourself.
Um, mm, I always think about you. Mm-hmm. How about you? Tell me something about yourself.
I need you. Kailangan mo nang umuwi. Hinahanap ka na ng asawa mo.
Oo nga. Hindi ka. Hindi naman siguro. Hmm. Yeah. Hmm. Hmm.
Mm. Mm.
Ah. Hmm. Ano? Ano ako lang?
Ay, ma-
Dali. Ah? Ah. <laughs>
<laughs> Sandali ah.
Hmm. Ah! Ah!
<laughs>
Audrey?
Hi, Ma.
Ano? Umuwi na ba ang asawa mo?
Ah, hindi pa.
Ah, so paano? Bakit hindi mo siya hinahanap?
Tinatawagan ko siya pero naka-off ang cellphone niya.
Ganon? Hindi mo ba siya i-report sa pulis?
Hindi na, Ma. Nagtatampuhan lang kami. Pero uwi din yun.
Paano mo nalaman?
Dahil ganun po siya.
Audrey, nadidinig mo ba ang sarili mo? Huwag mong pabayaan ang asawa mo. Baka umuwi yan sa ibang pugad.